Good day everyone! For today's ride, we're going to Palakol River. Dito lang yan sa Florida Blanca. Ang ganda ng lugar na to. Pero yung pinaka-highlight sa lugar na to para sa akin is yung nakakalulang malaking-malaking <laughs> bridge. Kalimutan ko lang yung name ng bridge na to eh, pero ang ganda talaga. Mamaya makikita natin yan.
Woo, good morning! Ang ganda.
Ang ganda.
Sarap panoorin, ha? Morning! Ito na yun, ha? O hindi pa? Ha? Kabila pa? Okay. Ito sa... Ito yung naalala ko yung church. Kasi ito yung... Pababa kasi yun, eh. Ayan, baka may pababa. This way, Palakol. Alright. Lapit lang pala. Ah, sige. Yung Palakol. Sige. Uy! Axe River. Yung RD mo, bro, ah. Ang ganda, oh. Yan. Dito na tayo. Entrance ba dito? Morning po. Ay, bro, ang ganda. Picture muna kaya tayo dito.
Ha? Picture muna tayo dyan.
Ay, hindi. Mamaya na lang, gusto ba?
Oo, mamaya.
Mamaya na lang. Kasi baka ganun din yung view dun, eh.
Oo.
Ang ganda, oh. Sabi ko sa'yo, eh.
30, 20 na agad.
Ano lang to, eh. Malapit na ride lang, eh.
35. Ay, ganda mag-picture dyan, bro.
Diyan, oh, ano. Doon banda, yun, oh.
Oo, dun banda, oo. Hindi, mukhang tatago na tayo sa palat mamaya. No? Tingnan natin.
Ah, talaga? Sige, sige. Hindi, para sigurado na.
Yan, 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 yan. Ikaw muna dyan.
Picture na tayo dito, tapos mamaya ulit.
Ah. Ikaw na muna dyan.
O, doon banda, sa mas maliwanag.
Diyan, di, okay na. Oo, sige.
Kasi masyashadowan ka ng ano, eh.
Doon ba?
Nangyari?
May, hindi, parang hindi nakasenter yung gulong sa mismong batalya.
Talaga? Baka nga. Ang laki ng mga yan, ng mga pillars na yan, ang laki. Mamaya. Presko!
Oo, oh, di ba? Sabi ko sa'yo eh, ganun yung feels. May bayad, bro? Ang ganda, oh. Ah, pababa na talaga dito. Ay, dito pala may pababa din. Ito may hagdanan kanina. Tapos may mga CR dun, gano'n. Dati bro, hindi ganito. As in,
Oo. Pa-summer na ulit eh.
hindi, I mean, ano siya dati bro, parang normal na tulay lang.
Oo.
Walang nakatira, walang ganito. Hanggang dito lang. Ayan o, ang lalaki ng mga pillars na.
Oo nga.
Pag nilapitan mo pa siya talaga, <laughs> nakakalula. Ganda bro, oh.
Morning po. Gigantic, no?
Laki, di ba? Tapos ang lalim pa niyan bro.
Oo. Morning po.
Alam, may mga vandalism.
Angeles. Tama po.
Bro, doon tayo galing ka nung ano, oh.
Oo, doon tayo.
Sa mataas na yan.
Manasan ko po yata.
Kalimutan ko yung pangalan ng bridge na to. Pababa tayo doon mamaya. Ito tabi dyan.
Summer na summer! Pero talaga yung highlight para sa akin itong tulay.
Pwede baba tayo tapos picturean ka kasama yung
Pwede, pwede. Dati nandun kami sa mga puno na yan, oh. Yung vlog ko ng Nabuklod. So dyan na yung Nabuklod papunta. Beautiful. <laughs> Mga 7, no? Mga 7 kami nakarating sa. Hey, good morning!
Good morning.
Morning po. So swimming na yung mga ano mo na, <laughs> anak mo.
Anak maligo.
<laughs> Si ano pala, si Bro Ralph.
Sir, good morning.
Sir Aldrich.
Sandali, tawagin ko. Kahit tanaw lang.
Hindi, okay lang, okay lang.
Yes! Yes!
Sige sir, nice meeting you ulit ha.
Sige po.
Enjoy kayo. Sige sir, ingat.
Ingat, ingat.
Next time ulit.
Sir, ingat. Nice meeting.